Pang-ilan ka sa inyong magkakapatid?
Panganay po ako eh. Bali, ano po sila, uh, apat, tapos dalawang lalaki, apat na babae. Pito po kami.
Same father, same parents?
Magkaiba po ng ano,
Magkaiba. So in other words, uh, your father has a different family or pero close mo lahat ng magkakapatid.
sa mother po.
Eh, kayo magkakapatid.
Apo, close ko na po.
So, ikaw lahat ang panganay sa anim na kapatid mo?
Apo, ako po lahat ng panganay.
Ah, oo, oo.
Kasi po, mas matanda po ako sa kanila eh.
Ah, okay, okay. Kumusta si Empoy nung bata ka?
Nung bata po ako, ano po, hindi pa po ako malaki nun.
Oo.
<laughs> Hindi, hindi. Kasi sa loob po ng classroom, kumikero po ako talaga sa amin.
So natural comedian ka na talaga eh.
Apo.
Kailan ka nagiging seryoso?
Pag tumatae po ako, eh, siyempre, papatawa pa ba ako nun? Yun lang yung moment ko sa sarili ko. Kaya napapalda to. <laughs> Kaya na pa ako ganun, ganun.
Ilang taon ka nung magkahiwalay ang parents mo?
Grade three, grade four, eh.
Oo.
Ganun.
Ilan kayong tunay na magkakapatid?
Apat po, tapos tatlo po yung anak sa labas.
Mm, tatlo isa. Ah.
Ayun, pinapasok ko na po kasi yung mahamog.
Oo, oo. <laughs>
Mahirap eh.
At saka importante, kapatid pa rin yon, di ba? Kapatid pa rin yon.
Kapatid po ako.
Talagang sobra kayong tinitreasure niya as uh, closest to her. Ikaw, anong trato mo kay uh, Alex?
Naka... Ano, katulong po. Hawig kasi niya si Inday. Yung yaya ni Jana, yung pamangkin ko. Nanonood, nasa Dubai yun. Hawig ni Alex. Pero, oo.
Alam niya?
Pero si Inday naka-veneers. Siya hindi. Hindi, <laughs> joke lang. Love na love kaya sobrang love na love ko si Alex.
Oo, oo naman.
Totoong tao kasi siya. Sobrang prangka, sobrang lahat ng mga tadatita.
Binigyan daw kayo ni Piolo ng tigo one million na bonus.
Opo, opo.
Wow, ano ginawa mo dun sa one million?
One million. Binigay kay Alex kasi kailangan niya eh. Eh, opo naman, totoo naman po kasi ganyan po talaga ako mapagkawang gawa.
Napaka-generous mo naman. Oh. Ah, oo. Magmahal. Magmahal.
Pero kinabukasan, kinuha ko ulit sa kanya. Kailangan ko pala.
<laughs> Ba't mo binawi? Binigay mo na.
Marami rin gastusin sa bahay. <laughs>
Posible bang ma-in love si Empoy kay Alex?
Yak. Hindi, ah, uh, siyempre pa, sino naman hindi magiging love do kay, kay Miss Alessandra De Rossi. Kaya lang, ano, uh, alam ni Alex na ginagalang namin yung isa't isa, yung pagkakaibigan na, namin.
Pagkakaibigan niyo, oo.
At uh, sabi ko naman sa kanya, two thousand sixteen pa lang, nung nag-shoot pa lang kami ng Kita-Kita sa Japan, sabi ko, Lex, pwede bang kung may nararamdaman ka na sa mga panahon na to, ibaling mo na lang sa cameraman. Pasampal siya eh. Buti na ano ko. Sabi ko, gawin na lang natin, galingan na lang natin dito. Yung mga nararamdaman mo na yan, pigilan mo. Hanggang ngayon, napipigilan naman niya.
Pero yung totoo, yung totoo.
Alin po ba? <laughs>
Mensahe mo kay Alex if she's watching right now.
Lex! Ah, ayun. Laki ng camera mo, ah. Lex, ah, you know naman na uh, how much ah, I love you as a brothers and sister. Ayan. And thank you sa lahat ng mga ano mo sa akin. Pag-guide uh, mo sa akin, sa lahat ng mga pangaral mo. Thank you sa mga kakulitan ko pagka kinatawagan kita. Ah, wala akong ah, masabihan minsan ng ano, ng mga gusto ko sabihin. Thank you sa pagiging nanay mo.
Sa'yo.
Love you. Sa akin.
<laughs> Sa'yo.
Sige na.